Positibong hakbang para sa isang ekonomista ang naging kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa implementasyon ng Maharlika Investment Fund o MIF. Sa panayam ng SMNI News sa ekonomistang si Dr. Michael Batu, sinabi nito na layo ng suspensyon na mas maging pulido ang pagpapatupad ng batas, bagay na binigyang linaw rin ng Pangulo bago ang kanyang pag-alis sa bansa patungong Saudi Arabia.
Napakagandang signal nito sa mga foreign investors kasi ibig sabihin na yung ating Pangulo ay pinag-iisipan niyang mabuti ano yung gagawin niya patungkol dito sa Maharlika Fund. Hindi gagawa yung ating pamahalaan basta-basta lang ng programa kagaya ng Maharlika Fund na hindi pinag-isipan ng mabuti. Kaya sa nakikita ko, no, maganda itong ginawa nila na ito at maganda rin yung paglilinaw, no, pa-follow up ng ating Pangulo para hindi magkaroon nga ng bad signal sa investment community patungkol dito sa Maharlika Investment Fund.
Ilan naman sa nakikita ni Batu na dapat linawin sa naturang batas ay depinisyon ng kapital.
In terms of naman do sa mga dapat puliduhin dito sa Maharlika Investment Fund, na nakikita ko dito is yung definition nila ng capital. Kasi kung maalala mo, MJ, ano, itong mga nakaraang araw bago pumutok itong balita na to na pagsususpinde nga ng Maharlika temporarily, isa nagkaroon ng issue dun sa DBP tsaka sa Land Bank, di ba? Humihingi sila ng relief sa Bangko Sentral kasi nga there is a possibility na bumaba yung kanilang tinatawag na capital adequacy ratio. Pero nabanggit naman din ni Bangko Sentral Governor Remolona na kahit na after na nag-remit itong dalawang bangko ito, no, sa Maharlika Fund, eh makaka-comply pa rin sila dun sa rule na yan. So ang issue dyan is, for example, yung investment sa Maharlika, ano ba talaga yan? Does that count as capital or does that count something else? Kasi kung titingnan ninyo yung assets ng Land Bank, for example, yung niremit nilang amount sa Maharlika, which is 50 billion, that only represents 1.6% ng kanilang total assets. Sa DBP naman, yung 25 billion na ilagak nila sa Maharlika, that is only 2.4% of their total assets. So the question is, so binanggit na rin ni BSP Governor Remolona na nagko-comply nga itong dalawang financial institutions na to, no? Pero the question is, ano ba talaga yung Maharlika sa kanila? Yan ba'y kapital? O yan ba isang special type of investment na makakaapekto dun sa capital adequacy ratio?
Pagdating naman sa pagpili ng mga magiging opisyal ng MIF ay dapat anyang maging maingat dito ang Pangulo, lalo pat isa ito sa magiging signature program ng administrasyon.
Napakahalaga ng role na gagampanan ng mga taong ito, no, sa pagpatakbo ng kauna-unahang parang sovereign wealth fund na rin yan eh, ng ating bansa. No? So napakahalaga nung papel niya. Crucial yung role niya, no? Kasi alam mo MJ, no, itong Maharlika Investment Fund, isa ito sa mga magiging defining moments, no, ng administrasyon ng Pangulong BBM. Ano? Ito yung isa sa magiging signature program niya ito eh. So kaya kailangan magiging successful ito. At isa sa mga elemento, no, para maging successful itong programang ito is makakuha sila ng mga tamang tao, no, na magpapatakbo nito. Mga tao na alam natin na may integrity, alam naman natin na magagaling na mga fund manager, mga successful sa kanilang mga larangan. Kailangan natin yan para Ma-ensure po natin na magiging successful po yung Maharlika Investment Fund.
Sa huli, hinimok ni Bato ang publiko na umiwas sa maling impormasyon na nababasa sa social media kaugnay sa pagsuspende sa MIF. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Demi Hermozo, SMNI News.